Ay, grabe. <laughs> Natulog lang kami. Pagising namin, ayan na naman. Nagalit na naman si Elsa. Grabe, ayan na, para na namang fairy tales ang aming lugar. So, unang, unang hirit ng, ng snow dito sa bansang Alemanya, dito sa lugar namin.
Mama! Madaming snow sa mo. Ma, pwede ko tingnan.
So, yeah, titingnan mo, ang sobrang dami. Ay, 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 ayan o. Ay, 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 ay. Pasko na talaga. Let it snow, let it snow, let it snow.
Snow, snow.